Hi guys! Welcome back ulit sa ating channel. So update dito guys sa aming nabiling tupa. Ayan, magana naman siyang kumain. At kakalabas lang din niya ng bagyong Emong guys. Kaya ayan, mahangin pa dito sa amin. Pero maganda na guys ang panahon kasi maaraw na. So ayan na guys yung ating tupa. Ayan. Nakakatuwa dahil yung mga hindi guys kinakain ng kambing ay kinakain niya pala. Ayan, nakakatuwa naman guys. Dahil magana siyang kumain. So naghahanap pa kami guys ng babaeng uh, tupa dahil plano nating paramihin yung ating tupa dito sa ating farm. Dahil ang kaibahan nga daw nila dito, yung kambing tsaka tupa ay yung tupa ay mas matibay sa ulan at malaman siya guys. Matataba ang mga tupa. Ayan ang amo ng mukha niya. Na-amaze ako guys. So ayan naman guys ang ating mga kambing, yan ating toro. And then yung ating si Toffee. Yan yung isa sa paiwi natin ng pinsan ko. So, yung iba ay naggala-gala sa gubat. Oh, may bisita ako guys. Ah. Ano ba ang tawag ninyo na nito sa inyo? Ang cute guys ng ating bagong alaga dito sa farm. So, matagal na namin gustong bumili ng tupa kasi nga medyo mas matibay siya daw sa kaysa sa kambing at saka hindi siya gala dahil yung kambing ay masyadong gala. So, ito daw ay hindi masyadong gala. Ang sarap ng hangin dito guys. Ayan. So, maganda na ang panahon dito. Hello! Hello, hello! Dating. Mona!
Hmm, diba? So dito guys yung aming tambayan sa ilalim ng kawayan. So dito ako guys tatambay. And then dito na yung ating kambingan. Ayan. Habang tumatambay ka guys ay ah, natitingnan mo pa yung inyong mga alaga. At naman si Kobe, ang bantay dito. Hello Kobe! Kobe! So, yun lang guys for today's video. Yun lang guys ang update dito sa ating uh, farm. Hanggang sa susunod na vlog ulit guys. Thank you for watching. Bye-bye!
You shine just like.